Inaasahang makakahinga na ang bahagya ang mga operator at driver ng pampublikong transportasyon. Ngayong linggo na kasi posibleng matanggap nila ang fuel subsidy mula sa gobyerno. Si Karen Villanda sa detalye. Rise and Shine, Karen.
Good news sa mga tsuper dahil ayon sa Department of Transportation, ngayong linggo target na maipamahagi ang fuel subsidy sa mga operator at driver ng pampublikong transportasyon. Ito'y matapos ng mailabas sa Department of Budget and Management ang 3 billion pesos sa pondo para dito.
Nakuha na natin yung pondo, no? Ida-download na. Kasi yung pondo ay mapupunta muna sa DOTR, no? Da-download namin yan sa LTFRB, no? So it will be downloaded today or tomorrow. Week siguro, within the week.
Na maibigay sa
Kasi naka-ready naman na yung mga account numbers, no? Meron tayong konting problema doon sa mga tricycle drivers, no? Kasi hindi makumpleto yung mga information about them, no?
Aabot sa 280,000 unit ng pampublikong transportasyon sa ilalim ng listahan ng LTFRB ang mabibigyan ng ayuda. Ito ay ang mga operator ng jeep, bus, taxi, UV Express, shuttle service, tourist at school service. Nasa 930,000 naman sa mga tricycle at 150,000 sa mga delivery riders sa buong Pilipinas. Sa kabuuan, aabot ito ng 1.3 milyon na benepisyaryo. Aabot sa 10,000 pesos sa matatanggap ng mga modern PUV, 6,500 sa mga traditional jeep at UV Express, 1,000 pesos sa mga tricycle drivers at 1,200 sa mga delivery riders.
Yung mga nakaregister sa amin, no, mabibigyan lahat yan. Kasi limited din yung budget na binigay sa atin ng gobyerno, no, ng Department of Budget, ng Congress, no. Ito ay nakasaad dun sa General Appropriations Act, 3 billion pesos, no. So isang bigayan lang yung 3 billion pesos na yan.
Panawagan ni Ronnie, makarating sana sa mga tulad niyang driver ang fuel subsidy at hindi lamang masolo ng mga operator.
Na ang inihiling lang namin sana sa mga operator na mabigyan, obligay nila nga mabigay rin sa amin dahil sa taas ng diesel, sa araw-araw kami ng mamasada, hirap bubunuin.
Una nang sinabi ng LTFRB na ipinadadaan lamang sa mga operator ang fuel subsidy pero layo nitong ibigay sa mga nagpapakarga ng kanilang unit o ang mga tsuper. One-time subsidy lamang ang fuel subsidy dahil ayon kay Secretary Bautista, posibleng sa susunod na taon na ulit magkaroon ng pondo ang programa. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.